Kasama po natin si Miss Pinky ng Team Gwapa Kaayo. Kanina yung team nila nanalo na ng 100,000 pero target nilang makapag-uwi ng total cash prize na. At syempre, napag-usapan namin ni Miss Cookie kanina, mapupunta po ang 20,000 pesos sa isang very noble cause na malapit sa kanilang puso. Miss Pinky?
We will give our 20%, you said?
20,000.
20,000 to the Mowel Fund, and they will give it to our lovely and beautiful singer, Corita.
Yes. Para sa inyo po to, Miss Corita. Kaya at this point, nasa waiting area si Miss Malu. It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kachismosa ang nanay mo? Go.
A 10.
Saan ka pwede makakita ng judge?
Sa korte.
Pag lumabas ang teacher sa classroom, saan kaya siya pupunta?
Sa teacher's room.
Word na karime ng date.
Hate.
Anong araw ka pinaka-late matulog?
Sunday.
Let's go, Miss Pinky! Tignan po natin kung ilang puntos na nakakuha nyo. 1 to 10. Gaano kachismosa ang nanay mo? Ang sabi nyo ay 10. Ang sabi ng survey ay, pwede. Saan ka pwedeng makakita ng judge? Sa korte. Sabi ng survey sa korte ay, of course, of course. Pag lumabas ang teacher, saan kaya siya pupunta? Sa teacher's room. Kanyang ano, oh, survey says, meron. Word na karime ng date, ang sabi nyo ay, hate. Survey says, meron. Anong araw pinaka-late matulog? Sabi nyo ay Sunday. Ang sabi ng survey ay, meron. 99. Balik na po tayo. That was very good. That was very good. 101 to go. Let's welcome back Miss Malu. Hello. How are you? How are you feeling?
Ah, nervous po.
Nako.
Pero masayang masaya nakita kita.
Ay, nako, ma'am. Nako.
After 16 years, Dong.
Kami rin. Kami rin, kami rin. Ako. Pero alam nyo, maganda yung nakuhang score ni Miss Pinky. Naka 99 siya. So meaning kalahati na lang. Kayang-kaya niyo po ito. At this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Miss Pinky. Kaya bigyan niyo po ako ng 25 seconds. At eto, umpisa na kami. On a scale of 1 to 10, 1 to 10, 10 po yung pinakamataas. Gaano ka chismosa ang nanay mo? Go.
5.
Saan ka pwedeng makakita ng judge?
Sa korte. Ah, sa eskwelahan.
Pag lumabas ang teacher sa classroom, saan kaya siya pupunta?
CR.
Word na karime ng date.
Gate.
Anong araw ka pinaka-late kung matulog?
Friday.
Miss Malu, here we go, here we go. On a scale of 1 to 10, gaano ka chismosa ang nanay mo? Ang sabi niyo ay 5. Ang sabi ng survey ay, ang top answer natin ay 8.
90 to go. Saan ka pwedeng makakita ng judge? Sabi niyo sa eskwelahan. Ang sabi ng survey dyan ay, oh, ang top answer ay korte. Nakuha ni Miss Pinky. Ang second top answer ay singing contest.
Oh, alright.
Pag lumabas ang teacher sa classroom, saan kaya siya pupunta? Sabi niyo, sa CR. <laughs> Ang sabi ng survey dito ay, top answer! Word na ka-rhyme ng date, sabi niyo ay gate. Ang sabi ng survey ay, boom! Top answer! Top answer! Anong araw ka pinakalate kung matulog? 19 points to go. Ang sabi mo ay Friday. Ang top answer dito ay Sabado. Sabado ang top answer.
Ay, shocking!
45 points ang Saturday. Pero, ang sabi mo Friday. We need 19 points. Ang tanong, pasok kaya ang Friday for 200,000 pesos? Let's see. Survey says, congratulations, Team Gwapa Kaayo. You have won a total of 200,000 pesos. Ha!
Thank you, Don.
Thank you sa inyo. And of course, maraming maraming salamat din.
Salamat din.
Thank you. Grabe. Ang ganda po na simula ng linggo natin. Puno ng kanta at saya. And thanks to our 8 world-class performers. Maraming salamat po sa inyo. We are so honored to have you, especially sa isang entablado. <laughs> May balato. Hindi, pero promise, promise pang world class din po ang ating next episode, yung mga 5 episode sa huling linggo na September. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.